So medyo maaga nga tayo ngayon mga kabreeder no, dito sa ating backyard farm para magpakain sa ating mga alagang manok. At dito nga ay naabutan ko sila na kumakain ng mga damo-damo sa paligid. At ganito nga yung sitwasyon ng range nila, medyo maambon pa kasi nga 5:30 pa lang ng madaling araw. At dito nga pagpasok ko sa ating manukan ay sinalubong agad nila ako. At dito nga ay may tira pa silang pagkain. Ito ay ang corn grits na hindi nila masyadong kinakain. Kaya tinapon ko na agad ang corn grits para mapalitan ng bago. Bali kasi mga kabreeder, ang binibigay ko sa kanilang patuka ay pure feeds tsaka organic feeds. At yun ang inahalo ko at binibigay sa kanila. At dito ay pagkabigay na pagkabigay ko ay kumain agad sila. At yung iba nito ay nasa labas pa. At ngayon nga ay papakainin ko naman tong nasa kulungan mga kabreeder no. Lilima nga lang yung sisiw natin sa loob mga kabreeder, kaya konti lang muna yung ibibigay natin na patuka para sa kanila no. Ang mga sisiw nga pala na ito ay nagkakaedad pa lang ng 3 weeks old. Siguro isasama na natin to sa mga naka-free range kapag sila ay nagkakaedad na ng mga 2 buwan mga kabreeder no. At dito nga ay nagbibigay ako ng vitamina tuwing umaga para sa ating mga alagang manok. At dito nga ay tinansya-tansya ko lang kasi nga wala tayong sukatan. Basta't kumulay, okay na. Pero sa tingin ko, mukhang sobra-sobra yung pagkakalagay ko. Pero para sa akin, mas okay na yung sobra kaysa kulang. At dito nga ay hinalo-halo ko lang para matunaw yung powder at para din mabalanse yung timpla ng ating vitamina. Kunti nga lang pala ang nilagay ko dito mga kabreeder para tiyak na maubos nila. At ito nga at ready na para ibigay sa ating mga alagang manok. Tinali ko lang ito sa PC at inangat ng konti para pag kumahig-kahig sila ay hindi madaling madumihan. At ito ngang walang buntot ang unang lumapit at ang unang uminom. Ang nakakatuwa lang kasi dito sa pag-aalaga ng manok mga kabreeder ay parang nawawala yung pagod mo. Kasi araw-araw mo silang nakikita at araw-araw mo silang nakahawakan at naobserbahan mo yung paglaki nila. Kaso dito ay pupuntahan ko muna yung isang manok na may sakit na naka-isolate. At ito nga yung manok na may sakit mga kabreeder, isa din siyang Rhode Island Red.
Buti na lang talaga mga kabreeder at nakita ko agad ang manok na to, kaya nihiwalay ko agad sa mga kasama niya. Kasi kapag hindi natin agad to napansin mga kabreeder no, baka hindi nagtagal ay mahawa na rin yung mga kasama niya sa loob ng range. At dito nga mga kabreeder, ipapakita ko sa inyo yung mata niya na parang lumuluha at unti-unting lumiliit. Sa pagkakaalam ko mga kabreeder, ang sakit na to ay tinatawag na coryza, na kung saan ay kadalasang tumatama sa ating mga alagang manok. Pero huwag kayong mag-alala mga kabreeder kasi ginamot na natin to. Baka sa susunod na araw, sana gumaling na to.